Sa kanyang makabagong akda na Ang Propesya Tungkol sa Mundo, inilantad ni Lankar Ida Bagus ang isang kahanga-hangang pagsasama-sama ng agham, intuisyon, at geopisikal na obserbasyon. Malalim na sinisiyasat ng aklat ang panloob na dinamika ng ating planeta, gamit ang datos ng seismograpiko, paggalaw ng tectonic plate, at ang akumulasyon ng stress sa ilalim ng lupa na tahimik na nabubuo sa ilalim ng crust ng daigdig. Sa pamamagitan ng masusing kalkulasyon, paghahambing na pagsusuri, at pangmatagalang pagsubaybay sa aktibidad ng seismic, natuklasan ni Ida Bagus ang mga paulit-ulit na pattern na nagpapakita ng isang hindi maiiwasang paglabas ng enerhiya sa loob ng estruktura ng planeta. Ang mga penomenong ito, mula sa mga microtremors hanggang sa biglaang pagbabago sa mga subduction zone, ay bumubuo sa tinatawag niyang Deramoen, isang pandaigdigang tugon ng seismic mula mismo sa daigdig. Ngunit ang propesya tungkol sa mundo ay lumalampas sa heolohiya. Nakikita ni Ida Bagus ang planeta bilang isang buhay na organismo, isang malay na sistema na tumutugon sa kawalan ng balanse na dulot ng labis na paggamit ng tao. Ang pagkagambala sa ekolohiya, malawakang deforestation, kawalang tatag ng klima, at pagkaubos ng industriya ay hindi inilalarawan bilang mga nakahiwalay na krisis, kundi bilang mga katalista ng isang mas malaking pagwawasto sa planeta, isang natural na kontradiksyon sa kayabangan ng tao. Sa pagsasama ng empirikal na katumpakan at pilosopikal na lalim, hinarap niya ang mambabasa ng isang nakakabagabag na katotohanan: ang daigdig ay nagbabala sa atin sa loob ng mga dekada. Ang tumataas na dalas ng mga lindol, pagsabog ng bulkan, at mga anomalya sa atmosfera, sa kanyang pananaw, ay hindi mga pagkakataon kundi mga mensahe, mga senyales ng isang sistema na papalapit na sa hangganan nito. Sa makatuwid, ang propesya tungkol sa mundo ay higit pa sa isang siyentipikong paggalugad, ito ay isang moral at espiritual na manifesto. Nananawagan ito para sa isang malalim na muling pagtatasa ng relasyon ng sangkatauhan sa kalikasan, isang pagpapanumbalik ng paggalang at balanse. Sapagkat gaya ng ipinapaalala sa atin ni Ida Bagus, hangga't tumatangging makinig ang sangkatauhan sa wika ng daigdig, ang planeta ay patuloy na magsasalita sa pamamagitan ng sakuna. Isang makapangyarihang akda na nag-iisa sa agham, intuisyon, at kamalayan na humihimok sa atin na marinig ang tinig ng ating planeta bago pa man maging kulog ang mga bulong nito. Ang aklat na ito na naglalaman ng mga makabuluhang hula ay makukuha bilang isang marangyang hardcover at bilang digital na e-book sa bookmundo.com upang bawat mambabasa ay magkaroon ng pagkakataong masaliksik ang mensahe ng ating planeta.